Good morning mga ate kuya. <clears throat> Flex ko lamang po itong aking dragon fruit first flower para sa taong two thousand twenty-five. Ayan. Tapos meron pa rito, napansin ko kanina lang. Ayan, no, naglabasa na. Ah, fruiting season po kasi ngayon, April to October. Ayan po. Dito po siya at saka rito. Ito pong uh, mga sanga na naglabas ng bulaklak, mga matured. At saka pansinin nyo po, yung mga matured na pinutol ko dito, uh, napilitan siyang maglabas ng bulaklak. Ito rin po, ayan, pinutol ko rin yan. Pati yun. So hopefully sana yung ibang uh, <clears throat> variety ng dragon fruit ko ay mamulaklak na rin. Iba-iba po kasing variety itong tanim ko rito sa rooftop. Meron po akong Golden Isis, ito po. Ito, ito, itong ano na to. Golden Isis to. Kaya lang tinamaan siya ng fungus yata ito. Ah, kinayod ko. At hanggang sa ma-expose yung pinaka, ano ba tawag dyan, cambium. Yung ano sa loob, sanga. Meron din ako ritong Orange Giant Black Black uh, dragon fruit, courtesy of uh, Sir Gary Bian. Halos sa uh, karamihan ng tanim ko rito ay galing kay Sir Gary. Shout out sa iyo, Sir Gary, salamat. Ayan, no, meron din ditong Edgar. Edgar variety, kapangalan ko.
At itong namumulaklak na to, ito ay uh, Moroccan Red. Tapos ito, yung malalaki ang sanga, uh, San Ignacio pala to. San Ignacio. Na napagkamalan kong uh, Orange Giant kasi malalaki yung branch. <coughs> Ito, meron pa rito. Itong ganito na umuusbong, tinatanggal ito. Hindi naman to flower. Magsasanga yan. Ayun yung binabantayan ko. Tapos meron din akong Vietnam White. At saka itong dami kong inipong ano, dumi ng baka o kalabaw. Ito to. Ah, ano bang ano to? Yung pink yung flesh nito eh. Townsend Pink. Tsaka ano pa ba yung isa? Ah, ha, kalimutan ko na. <clears throat> Ah, silipin natin. Graffiti. Physical graffiti. Physical graffiti pala yon. Hindi Townsend Pink. Ang Townsend Pink ito. Ito ang Townsend Pink. Ito. Na natumba itong puno na to. Kaya itinali ko sila dyan. Hmm. Marami akong pinya. Mahilig kasi ako sa pinya. Ayan pa. Oh. Pero wala pang namumunga. Ano kasi to? Galing sa crown. Kaya medyo matagal. Ito yung bayabas ko. Waffle. Kiat-kiat. Uh, pomegranate. Bayabas na native. Marami ng bulaklak at bunga. Ito yung aking uh, bagwa variety na pomegranate. May mga bunga na siya, malapit nang mahinog. Tapos meron ako ritong suha. Uh, Davao. Pink yung ano niyan, pink yung uh, laman. Hmm. So nakakatuwa lang pagka meron kang mga tanim, meron kang ini-expect. Ayan. Update ko kayo sa kapag uh, marami ng bulaklak ito at bunga. Sige po, hanggang dito na lang. God bless.